Ate Marlo.
Dalawa kami.
Representative ni Maria Ana.
Okay.
<laughs> Ni Lud. Ni Lourdes.
Say yourself.
I'm,
Hi.
Come on, say yourself.
I'm, ang ganda ko.
And then,
<laughs> Hello, ang ganda ko. <laughs>
this is from Tony.
Tony Odo.
Yes.
And then, kunan mo ako, girl.
Ayun.
Dahan-dahan. Hi.
Ito naman si ang representative ni Padang.
Padang, you will be proud of me. I swear.
Ang mayaman naming pinsan.
Oh.
Umorder sila ng mahal, nakakainis. <laughs> Ayan. Isang oras to. Sige lang, magsalita lang kayo.
Wala lang. Wala bang ano?
Umorder ng
Dagdagan mo naman yung order namin.
Wala bang... Oo, oh, dagdag.
Oo naman.
mahal.
Ikaw pa naman tinuring namin mayaman sa magpinsan.
Oo nga, galing kang abroad eh.
Punta kaming Hong Kong. Andito kami ngayon sa Europe.
Going U S.
Kasama ko ang pinsa ko magaganda. Ayan. Ito ang pinakamaganda.
Nurse na yan.
Ay, si Ching ba ano cellphone niya?
Kita-kita tayo sa Hong Kong.
Ipadala natin to.
Pupunta muna kami ng Boracay.
Ano ka ba? U S B mamaya. <laughs> Sa Friendster ang video.
Oo nga, download niyo sa akin ah.
Boracay siya.
Siyempre.
Oo, Bora. Sama ka, Ate Malo.
Ikaw?
Ako?
Nag-iipon.
Kuripot ako.
<laughs>
And then, ito ang Manila.
Wag, wag mo na. Kanina nasa Europe ka, ngayon nasa Manila ka na.
Manila. This is the jeepney. Abu, this is the jeepney. We don't have this in Syria, only here. Okay. This is Marilu. This is Angela. And this is Cheramel.
Pa, hindi, maganda ako.
And this is the menu. Two minutes pa lang, girl. Sige na, may fifty-seven minutes pa to.
Ano ba? Pwede na yan.
Stop na natin.
Bye-bye. Kawawa naman charge.
Goodbye.
Bye!
Bye. Stop.